Thank you. Clean. Just like brand new. Just like brand new.
Hi guys! Welcome back again to my YouTube channel, Simply Ress. So I'm making papaya jam since I have a lot of ripe papaya. So might as well na gawin ko siyang jam. So naglagay din ako ng pandan china para mas mabango din, masarap yung ano. And then this is the finished product guys, my papaya jam made by me. So yan, let's eat. Masarap to pang palaman ng tinapay guys. Yummy!
Alright guys, nandito tayo sa Liabres Auto Salon. Magpapa-car wash kami ng sasakyan, guys.
Sobrang ano guys, na-appreciate talaga ni Dominic yung service nila dito. So yan po yung ano guys, yung kalsada. So malapit lang din siya sa kalsada.
That's the way out, guys.
So makita naman yung mga ano nila is thoroughly talaga. And look at this Hawaiiano.
Hawaiano.
So ayan guys, pinabacuum.
Oras.
Tas pag nag-brush, oh my gosh, sobra siyang na ano, happy. And kumpleto sila sa mga gamit, kaya maganda yung service nila. Bagong-bago lang talaga to guys. So maano mo talaga.
Uh-oh.
And tingnan mo naman yung kalabasan after na they clean the ano inside.
So,
And of course, they dry up. And then pag nag-vacuum sila with brush pa yan guys. Kasi habang nagba-vacuum, binabrush yung ano para talagang matanggal lahat ng mga kung ano-ano mga dumidikit dyan na balas. Tapos yung ano nila guys, may foam. So ang ganda ng ano talaga nila and service nila. Kasi parang ala America yung style. So ayan guys, binabrush din yung ano, yung gulong. So kumpleto talaga sila sa gamit. Ayan, so pati sa looban, looban talaga, as in iniisa-isa talaga nila. So sobrang ano, so medyo matagal lang guys matapos kasi talagang thoroughly sila. Pero when it comes sa ano naman, talagang very satisfying and sobrang natuwa si ano si Hawaiiano nung makita niya ng ganito. Kasi first time namin dito guys magpa car wash. So plus yung owner talaga is the, ano, chine-check niya talaga, tinitingnan niya yung mga ginagawa ng mga tauhan niya.
it's still new.
So super appreciated po. Thank you so much. And yung pang-drying nila, iba din yung ano, iba din yung uh, ginagamit nila. So yan. So
Thank you. Clean. Just like brand new. Ooh, so nice, babe. Just like brand new.
Thank you. Then,
Look like brand new, huh? <laughs> You never look this. Bit turn on your, turn on the hotspot, babe.
so you happy with your... Yeah, wait lang.
Now.
So after namin magpa-car wash guys, so umuwi lang kami para mag-lunch and then lumabas kami ulit para mag uh, paayos ako ng buhok kasi sabi ni Mister magpaayos daw ako ng buhok kasi mukhang matanda na raw.
Yes!
Sira talaga tong tao na to. So anyway, nagpakulay ako guys and nagpalagay din ako ng highlight.
Wow.
So para ba iba naman yung style ng ating buhok. So ganun. So thank you, thank you babe.
Na ano, na wala sa bahay. Kasi nung kaninang umaga nag-car wash and then umuwi lang para kumain and then uh, after kumain, oh, lumabas kami ulit kasi I made my hair done. Nag, ayan. Kasi parang tumatanda na tayo guys, kailangan na magpaano. Ayan, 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 ayan.
So, ayan guys, andito na tayo sa bahay and I would like to thank sa may-ari ng uh, Liabres Salon, Auto Salon na we really appreciate your service, um, ang ano. So, and also thank you sir for subscribing my YouTube channel. And I really appreciate it po. Maraming salamat sa panunood and God bless us all. Bye!
Rip it.